Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Mga kababayan, isa sa pinakamainit na usapin ngayon sa usaping pambansang depensa ay ang matagal nang hinihintay na Multi-Role Fighter o M R F project ng Philippine Air Force. Hanggang ngayon, hindi pa rin ito ina-award, at maraming nagtatanong, bakit ganito katagal? Ano ba ang pumipigil sa gobyerno para tuluyan ang simulan ang pinakaambisyosong modernisasyon ng ating hukbong himpapawid? Sa episode na ito, sisilipan natin ang mga nangyayari sa likod ng mga pahayag ng Department of Budget and Management o D B M, Department of National Defense o D N D, at syempre ang implikasyon nito sa hinaharap ng A F P Modernization Program. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Noong congressional hearing para sa fiscal year twenty twenty-six defense budget, kinumpirma ng isang representative mula sa D B M na out of the forty billion pesos na nakalaan para sa unprogrammed allocations ng A F P Modernization Program para sa fiscal year twenty twenty-five, wala ni isang pisong nailabas pa hanggang kahapon, ikalabing-anim ng Setyembre twenty twenty-five. Ngunit para maging patas, sinabi rin ng D B M Rep na wala rin silang natatanggap na request mula sa D N D para i-release ang mga pondo mula sa fiscal year twenty twenty-five unprogrammed allocations. Dito pa lang, makikita na natin ang unang malaking factor, hindi lang ito isyu ng kakulangan ng pera, kundi procedural at strategic na problema rin. Kung hindi hihingi ng pondo ang D N D, hindi ito gagalaw kahit may nakalaan. Dagdag pa rito, sinabi rin ng D B M na ang validity ng funding release ay hanggang katapusan lang ng taong twenty twenty-five. Pero ang obligation ng pondo ay pwede pang i-extend hanggang sa dulo ng twenty twenty-six. Ibig sabihin, may panahon pa para i-obliga ang pondo, pero limitado ang window para aktwal na mailabas ito. Bukod sa unprogrammed allocation, meron ding programmed allocation para sa fiscal year twenty twenty-five na nagkakahalaga ng tatlumpu't limang bilyon pesos. Ang problema, hindi pa rin ito buo, may natitira pang siyam na bilyon pesos na hindi pa niya-release as of Hulyo twenty twenty-five. Kaya malinaw na kailangan munang maubos o magamit ng D N D ang programmed allocation bago sila makapag-request ng dagdag mula sa unprogrammed.
Isa itong golden rule sa budget execution, use programmed funds first. Sa panig ng D N D, nilinaw ni Defense Secretary Gilberto Teodoro na ang dahilan kung bakit hindi pa nila inuutusan ang major acquisitions ay dahil kapag tinuloy nila ito, tataas ang MICA o Multi-Year Contractual Authority Allocations hanggang siyamnapu't limang billion pesos pagsapit ng fiscal year twenty twenty-six. Kung ikukumpara, ang proposed na programmed allocation ng A F P Modernization para sa twenty twenty-six ay nasa apatnapung billion pesos lang. Ibig sabihin, masyadong mabigat ang magiging obligasyon kung sabay-sabay nilang isasagawa ang malalaking proyekto. At dito pumapasok ang pinakamahalagang issue, kung itutuloy ang M R F project, posibleng maipit ang buong defense budget dahil sa laki ng halagang kailangan para rito. Ang Multi-Role Fighter Project ay ang pinakamalaking at pinaka-urgent na proyekto ng Philippine Air Force. Alam natin lahat na kung seryoso tayong protektahan ang ating himpapawid at maritime domain, hindi sapat ang kasalukuyang F A fifty fighters. Batay sa mga estimate, kung susundin natin ang recent contract ng Thailand para sa J A S thirty-nine E F Gripen fighters, a squadron of twenty units ay aabot ng dalawang punto walong apat billion U S dollars, o halos isang daan animnapu't dalawang billion pesos kung one U S dollar equals fifty-seven pesos. Ngayon, kung ang hihingiin na deposit ay sampung porsyento, iyon ay nasa labing-anim na billion pesos. Samantalang ang natitira pang hindi nare-release sa programmed funds ay siyam na billion pesos lang. Kulang na kulang para makapagbigay ng down payment. At tandaan natin, hindi lang fighter jets ang pinag-uusapan dito. Kasama rin sa plano ang pagbili ng iba't ibang ammunition, dalawang Airborne Early Warning and Control o A E W and C aircraft, at dalawang aerial refueling tankers. Ang apat na support aircraft pa lang na ito ay nasa apatnapung billion pesos na ang halaga. Dahil dito, ayaw ni Secretary Teodoro na magmadali at biglang pumirma ng kontrata na hindi pa malinaw kung paano popondohan. Ang gusto niya, siguraduhin muna na may suporta mula sa D B M at Department of Finance, para kung ituloy ang kontrata, may backup funding at maayos na long-term payment scheme. Sa madaling salita, hindi lang ito simpleng usapin ng gusto ba natin ng fighter jets o hindi. Mas malalim ang usapan dahil kung walang malinaw na kasunduan sa financing, maaaring mabaon sa utang o maipit ang buong Defense Modernization Program. Isa sa mga opsyon na pinag-uusapan ay government-to-government financing. Halimbawa, kung Sweden ang pipiliin para sa Saab Gripen, dapat may kasamang suporta mula sa gobyerno ng Sweden na magbibigay ng mas mahabang payment terms. Ito ang makakatulong para hindi mabigatan ng M Y O A ng Pilipinas sa loob ng susunod na ilang taon. Ngunit ang tanong ng marami, kung urgent ang pangangailangan, bakit tila natatagalan ang gobyerno?
Ang simpleng sagot, risk management. Kung babalikan natin ang kasaysayan ng modernization program, maraming pagkakataon na nagsimula ng malalaking proyekto pero kinapos sa funding. Kung mangyayari ulit ito sa M R F project, magiging napakalaking dagok ito hindi lang sa Air Force kundi sa buong A F P. Bukod dito, may geopolitical considerations din. Ang pagpili kung alin ang bibilhin, Gripen ba o F sixteen, halimbawa, ay may kasamang strategic alliances. Kung Gripen, mas leaning toward Sweden at European defense industry. Kung F sixteen, mas alignment sa U S at NATO allies. Kaya hindi lang budget ang nakataya dito. Political at diplomatic ties rin ang kasama. Kung titingnan ang timeline, may dalawang posibleng senaryo. Una, maaprubahan bago matapos ang twenty twenty-five. Kung agad na makakuha ng malinaw na kasunduan sa financing, posibleng pumirma na ng kontrata para sa M R F bago matapos ang taon. Ikalawa, ma-delay hanggang twenty twenty-six o beyond. Kung hindi makahanap ng workable funding scheme, baka ipagpaliban ulit ang M R F project, gaya ng ilang beses nang nangyari sa nakaraan. At tandaan natin, habang natatagalan, mas lalong lumalaki ang risk gap sa air defense capability ng bansa. Para sa ating mga Pilipino na sumusubaybay sa modernization ng A F P, dapat nating maintindihan na hindi ito simpleng usapin ng kagustuhan. Hindi sapat na sabihin, kailangan natin ng fighter jets, kaya bilhin na. Ang tanong ay, may sapat ba tayong kapasidad na magbayad hindi lang ngayong taon kundi sa susunod pang dalawang dekada? Kaya mahalaga rin ang transparency. Kung alam ng publiko kung paano ginagamit ang budget at ano ang plano para sa pagbabayad, mas magiging malinaw ang suporta sa modernization program. Sa huli, ang hindi pa pagka-award ng M R F project ng Pilipinas ay hindi simpleng delay lang. Isa itong kalkuladong hakbang ng D N D at ng gobyerno para siguraduhin na kapag sinimulan ang proyekto, may sapat na pondo at hindi maipit ang buong A F P Modernization Program. Totoo, nakakadismaya para sa marami, lalo na't urgent na ang pangangailangan. Pero mas malaking pagkakamali kung magmamadali at hindi maghahanda sa obligasyon na aabot ng daan-daang bilyon. Kaya sa ngayon, kailangan nating bantayan ang mga susunod na hakbang ng D N D, D B M, at D O F. Dahil ang desisyon nila sa M R F project ay hindi lang tungkol sa pagbili ng fighter jets, ito rin ay usapin ng pambansang seguridad, fiscal stability, at pangmatagalang direksyon ng ating bansa.